Maaaring ipinanganak ka sa simbahan, nabautismuhan sa simbahan, naglingkod sa simbahan, maaaring nagpakasal ka sa simbahan at namatay sa simbahan, ngunit napunta pa rin sa impyerno. Paano ito mangyayari? Ang pagpunta sa simbahan ay isang magandang bagay. Ang simbahan ay mahalaga kaya nga tinawag ito sa Biblia na nobya ni Kristo. Ngunit kung wala tayong tunay na relasyon sa Panginoong Kristo, ay walang halaga ang lahat. Ito ay dahil tayo ay maaaring nasa simbahan lamang at hindi kay Kristo. Ang Biblia ay malinaw na nagsabi na ang daan patungo sa langit ay sa pamamagitan lamang ng pananampalataya sa Panginoong Kristo. Sapagkat sa biyaya niya, tayo ay naligtas sa pamamagitan ng pananampalataya at pakikipagrelasyon sa Kanya. At hindi ito dahil sa ating sariling gawa at hindi tayo maaaring makapagyabang. Sa Mga Gawa chapter 4 verse 12, sa Kanya lamang matatagpuan ang kaligtasan, sapagkat walang ibang pangalan ng sinumang tao sa buong mundo na ibinigay ng Diyos sa mga tao upang tayo ay maligtas. Ang ating kaligtasan ay matatagpuan sa pakikipagrelasyon at pananampalataya sa Panginoong Kristo at ang simbahan ng konteksto kung saan hinihikayat natin ang isa't isa na lumago at aktibong maglingkod sa iba.